Sa panig naman po ng Philippine Chamber of Commerce and Industry, usaping pasahod pa rin po ang ating uh, pag-usapan sa panig naman po ng mga negosyante, si Sir George Barcelon. Sir George, good morning po sa inyo.
No. Oh, good morning.
Si Orly po ito, Orly Trinidad ng D Z B B. Kumusta po kayo? Magandang umaga. Uh, maulang umaga, Sir George.
Uh, uh, okay lang.
Okay. Kunin na po namin ng...
Thank you for the invitation. Uh,
Oo. Kunin na po namin ang sa panig po ng mga negosyante, itong usapin po ng dagdag sahod. So ito yung dalawang uh, choice. Pwedeng uh, mula one hundred to two hundred ang magiging dagdag na minimum wage sa mga manggagawa sa ating bansa. Binabanggit ng uh, ating nakausap po kanina sa sektor po ng mga laborer, lagi naman kasi naririnig namin pag may dagdag sahod, sahod, itataas ang sahod, may mga magsasara, may mga magbabawas ng empleyado, may mawawalan ng mga nego- negosyo sa ating bansa. Lagi nilang gano'n, pero sa katotohanan, pag pinatupad ang dagdag sahod, andyan pa rin naman ang mga kumpanya. Uh, anyong, ang inyong reaction po, uh, Sir George?
ang ang ano ko diyan tungkol dito sa sa pag-adjustment ng sahod, mayroon tayong mechanism, no? Ay, itong tinatawag ng tripartite. Uh, itong itong mechanism na, na ito na kasama yung uh, labor sector, management sector, at saka DOLE, Department of Labor uh, Employment, no?
Mm-hmm.
Yung kasi hindi naman pwedeng lahat na across the board. Ibang katulad ng ibang region, paminsan-minsan uh, yung increase meron mas mababa, obvious naman kasi ang cost of living nila mas mababa, may mga iba mataas.
Depende, oo. Mm-hmm.
O, depende. At saka itong na ganitong kataas ng increase, uh, ang laki ng impact dito sa economy natin, no? Yung mga exporters, halimbawa, uh, yung bagay na whether we're competitive or not, baka hindi nila alam kung ilan ng mga pabrika ng exporters nagsara na.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung sa Cebu.
Uh-huh.
Uh, kasi ang laban natin hindi naman sa uh, dito kung domestic market natin, eh marami naman ang importation eh. Ang importation natin, ang trade deficit natin, uh, uh, halos umabot ng mga forty-five billion dollar.
Mm-hmm.
Ay yung forty, forty-five million billion dollar, mas malaki pa sa ang, ang mga remittances ng O F W. So parang tayo, nagsasubcontract ng mga, mga kailangan natin sa ibang bansa.
Mm-hmm.
Kaya yung bagay na yan, hindi nila alam itong mga effect dito sa atin. Katulad ang effect dito sa pagka, ang, ang cost, cost of labor natin na tumaas, ang cost of production taas yun. <clears throat> Hindi mo maiwasan na itong, itong cost, na ang sasalo dyan, consumer.
Okay. Mm-mm. Anong ano ang uh, usap-usapan ngayon sa sektor ng uh, ano, ng mga negosyo? Uh, maari sa inyong mga miyembro sa P C C I. Um, kung sakaling itataas, ano ang maaari mangyari? Ano ang kanilang uh, magiging magiging uh, uh, tugon para maging competitive pa rin?
Oo.
Ibig sabihin, magpatuloy pa rin ang kanilang negosyo.
Oo, it, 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 ito, itong bagay nito, last year, uh, na ilan rounds ang, yung sabi ko kanina, yung binanggit ko, yung tripartite. Last year, meron tayong increase and eh, halos last quarter of uh, twenty twenty-four, may mga lugar, fifty pesos, may mga iba, thirty-five. Ah, uh, nasa depende sa region. Alam naman ng management eh, na kung may increase, meron naman kailangan eh, i-adjust. May mga iba, uh, lalo na ngayon, ang halaga ng pera natin parang lumakas, di ba?
Mm-hmm.
Dati ang exchange rate natin, fifty-seven fifty, fifty-seven sixty, ngayon fifty-five sixty. Yung isang bagay na yan, pag tinaas natin ng cost of labor, domestic cost yun.
Mm-hmm.
Tataas yung produkto natin.
Mm-hmm.
Vice versa, malakas ang pera natin ng halaga, eh mas, mas competitive yung imported. Mag-import na lang. Hindi naman mawala. Kasi ang consumer hindi naman mawala dito sa atin eh.
Okay.
Ang merkado natin dito sa sa sa, sa bansa natin.
Mm-hmm.
Eh, kaya yung bagay na yan, ayaw rin mga industriya na mag-retrench o magbawas ng tao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Akala nila, akala nila hindi sila na-epektado. Ang importante sa atin, yung, yung hindi lang yung mawala yung trabaho, dapat kung pwede lang idagdag. Kailangan maging competitive.
Mm-hmm. Okay.
Uh, kaya, kaya yung bagay na yan, sabi ko, every year meron tayong increase na yung sahod na pinag-aralan yun.
Mm-hmm.
Uh, itong legislative noon pa, sinabi namin sa mga congressman, sabi ko, mag-isip kayo kung itong ginawa natin over the last two decades, uh, ang production natin umangat o hindi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung trade natin umangat. Katulad kanina, na nabasa ko sa report, yung agri-sector natin, Thailand, ang export ng agri-sector, agri, ah, almost sixty, almost sixty billion.
Apo.
Vietnam, ang export nila sa agri, sixty-two billion.
Bo? Ang Philippines.
Ang Pilipinas, ang export, six point five billion.
Uh, liit, ano? <laughs>
So, hindi, ibig sabihin, we're not that competitive.
Wala, wala pang uh, ten percent lang, ano? Oo.
Wala pang ten percent.
Mm.
Kaya sinasabi ko sa ano, ay yung isang, isang araw lang, uh, nag-meet kami ni Secretary Benny Laguesma, uh, he's trying his best.
Mm.
Uh, ang gusto nila talagang kung pwede natin na hahanap tayo ng mga sektor na may paka tayo sa competitiveness.
Alright. Okay.
Kaya ang, ang private sector ngayon, ang puntos namin, dagdag natin sa skill training.
Mm-hmm. And anyway, mag- mag- maganda naman yung pinupunto, Sir George.
Uh, yun lang.
Uh, uh, tama naman siguro yung, yung lalo na yung pagpapatibay po sa sektor pa ng uh, mga empleyado. Pero yung binanggit nyo lang kanina about the tripartite. Lagi ko kasi naririnig, pangalan lang yan tripartite, pero ang nangyayari, ang nasusunod, yung kapakanan ng mga negosyante, ng mga employer. Anong sagot niyo doon, Sir George?
Ang, ang sagot ko dyan, yung uh, unemployment rate natin, sa ngayon, sa itong last two years, hindi naman na tumaas na husto. We're bordering about slightly below four percent. Pero ang natatamaan, yung underemployment. Ang underemployment, umaabot ng eighteen percent na wala silang steady job, on and off.
Mm-mm.
Okay. Yan, yan ang na, yan ang hindi na, na nakaka-capture sa mga statistics.
Mm-mm. Hindi, ang ibig ang ibig sabihin na, Sir George, yung tanong ko, uh, pag tripartite, uh, um, I'm referring dun sa uh, ano uh, sa sa sahod, uh, Region Wage and Productivity Board.
Ako naman, oo, oo,
Ang lagi raw nasusunod diyan, mga employer.
tama.
Never daw na napag, napagbigyan ng mga <laughs> mga manggagawa.
Hindi, hindi yun. Hindi, ilan, ilan, ilan beses katulad yung huling, uh, huling uh, adjustment. Uh, ang employer eh, uh, kino-question eh. Kasi mataas daw yung increase.
Mm. Mm.
Pero ang, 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 ang ano diyan, fair lang eh. Ang nag-decide, Department of Labor.
Mm.
Kaya ito mga minsan, hindi naman, wala naman isang, ang tawag natin one size fit all eh.
Mm.
Di ba?
Opo.
Eh, may mga lugar, katulad yung last time, ang tinaas yata ng mat- mataas, uh, Region twelve ata. I'm not sure on the statistics. Pero may flexibility dyan.
Mm.
Okay?
Oo.
Ang, ang ay tayo, uh, talagang gusto natin, ma, uh, makunlat yung ekonomiya natin at saka may trabaho ng mga kabataan. Every year, ang, ang nagdagdag dito sa labor force, one point two million. Yung mga K twelve, yung mga college graduate, ang na, oh, ang na-absorb lang, three hundred to four hundred thousand.
Mm-hmm. Oo, oo, oo. Ay, kaya pala gusto nilang tanggalin ang K to twelve. <laughs>
Hindi, oh. Pero, pero alam mo, alam mo, oo, oo.
Anyway, siguro may mga ano rin sa bagay. Oo.
Kaya ako, ako naman, ah, like, ako, I'm okay. Yo, entertain, entertain ko mga question nyo para ma maliwanag ko na ang management at saka labor, sama-sama kami.
Yeah, aha. Mm.
Uh, we cannot do without the labor. At saka labor, they cannot do without, kasi kami nag-invest sa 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 yung yung galing nila. Hindi naman na galing sa educator, marunong silang magtrabaho.
Mm. Mm, mm.
Kami nag-invest nila sa mga, mga skill set, mga training.
Tama yan. Kaya kaya ako kaya ako pabor ako doon sa minsan nagkausap tayo, Sir George, na natuwa ako doon sa binabanggit ninyo na panahon na para magsama yung mga paaralan at yung mga concerned uh, employers.
Usually, oo nga.
Halimbawa, mag-e-employ ka ng uh, ang uh, ang uh, iyong uh, negosyo tungkol sa halimbawa ay cyber technology.
Tama.
Uh, doon ka mag, mag-i-sponsor ka ng isang paaralan para tulungan yung mga nasa K to twelve na pagdating ng senior high school, sapat na ang kaalaman nila na maging empleyado mo.
Tama.
Maganda yung binanggit ninyo, Sir George. Sana, sa, ano nga ba? Sana ma- mangyari talaga yun, ano?
Oo nga, oo nga. Hindi, eh, alam mo yung sinabi mo.
Hindi rin nangyayari. <laughs>
Hindi, yung sinabi mo, meron tayong programa ngayon, Adapt, Adapt is, Adapt a School.
Adapt a school. Aha.
Ah, yung ah, eh, medyo, alam mo, yung bagong Secretary of Labor natin, si Senator, former Senator Angara, ah, mas bata, may mga bagong suggestion.
Aha. Education. Education Secretary, sir.
Yes, education, no, tinatanggap naman ng, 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 ng mga, mga private sector.
Mm. Mm.
At sa pinag-aralan na kung ano bang paraan natin.
Mm. All right.
Ah, eh, ito, ito lang, ayaw ko lang ma- maging ang impression ng mga laborer na parang dehado sila, no, na kung gusto nila, hindi na pinapayagan. It's not true. I will tell you. Ako nga, sabi ko sa mga, mga tao ko, eh, sila ang part of the, ang part of na ekonomiya natin, solution. Kaya sama-sama kami. <laughs> Hindi na pwedeng, pwedeng yung labor, walang labor, puro management. Eh, ano magagawa ng management? Kaya, pa, ano lang ito, maski na si Seni, si Secretary Benny Laguesma, alam naman ng ang puntos ng ma- management. Tignan natin kung anong paraan we join force uh, para maging competitive ang bansa.
Mm-hmm. Okay. Sir George, maraming salamat muli sa iyong binigay na pagkakataon. It's always nice talking to you. Uh, maraming salamat, Sir George. So ulitin po, ingat kayo.
Thank you. Okay. Thank you. Thank you.
Thank you po. Ang chairman po ng Philippine Chamber of Commerce and Industry, P C C I, uh, Sir George Barcelon, inyo po napakinggan.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.